Yan, good morning po. Katatapos na po natin ng, ng uh, magkwan po, mag uh, mag-jogging. Kaya um, dito ko galing sa C, sa C three papunta sa C four. Ito po yung ating almusal, yung uh, oatmeal. Tsaka saging na nilaga. Yan. Ito lang po ang almusal ngayon. Naipagpi ko na ito kapatid. Eh. Tapos mayroon itong chia seed. Oh, yan. Sarap ah. Hmm. Sarap. Oh. Yung kain tayo kapatid, almusal tayo. Ng saging na saba.
Sarado maigi kay ano.
Hmm. Sarap ah. Ito lang po ating almusal. Saging na saba, nilaga. Binili ko lang bago ko nag-exercise. Sarap ah. Walang kolesterol. Kapatid.
Wala na sila dyan
Ito lang ating pagkain ngayon. Walang kan, walang mantika.
Kunin nila dyan, yan ang iwan nilang pagkain.
Natural. Hmm.
Tubig, meron dala sila. Baka may baon silang niluto.
Oatmeal. Yung partner niya. Gusto niyo ba mga kapatid na magmukbang tayo uli? Magkomentaryo kayo kung pwede, kung, kung gusto niyo magmukbang pa ko uli ng mga mga raw foods, mga gulay. Yan. Baka pwede po kayo mag ano po, mag-comment, mag-comment diyan saka um, mag-subscribe kayo. At huwag na po i-share ito. Yan. Ayan, mag-subscribe kayo. Panatilihin natin ngayon ang usog kasi marami pong nagkakasakit eh.
At lahat ng mga viewers dyan, subscribe kayo patuloy, mag, mag-comment dyan para matuwa ako sa inyo mga kapatid. Yan. Oatmeal lang yung partner lang, saging ng saba ng nilaga. Bago ko din na nag-exercise, bibili ako ng saba ng halagang isang daan mahigit, isang piling. Ito, ito yung kalakaw, yung, yung, yung kalahati lang. May yung hati nilaga ni misis ko. Yan, ito yung aking almusal. Para pagdating ko kay ba, doon sa may sip, meron akong napangaralan doon, doon mga sampung kabataan, estudyante sila lang. Talagang tuwang-tuwa sila sa pakikinig. Sa linggo uli, magkikita kami uli. Yan. Okay mga kapatid ha, salamat po inyong panonood at pag-subscribe, pag-share at pag-like. Yan, thank you mga kapatid ha, pagpalain kayo ng Panginoon. Salamat sa inyong puna. Mm-hmm. Tap. Walang mantika. Mm-hmm. Nag-jogging ako dito sa sa C three, going to P eight hanggang C four. Paikot ang tagos ko M C hanggang pauwi na sa bahay. Tapos pahinga, inom ng dalawang basong tubig, pahinga, tapos almusal na. At mamaya gagawa ko ng report at magagalaw na naman ako mamaya. O sige mga kapatid ha. Yan, magandang umaga sa inyo lahat. Uh, pagpalain kayo ng Panginoon. Bye-bye!